Ito guys, Kelso sweater to ah. Ayan oh. Kelso sweater. Binibenta two five. two five to guys, two five. five years old. three times winner na to guys, no? Hindi sa pagmamayabang ng no. Ito ay three times winner talaga to. five years old na to. Binibenta two five. Ayan oh. Kita nyo yan. Makikita mo yung itsura niya, parang ano lang. Parang mistisuhin lang pero mapuro yan guys. Yan. Ito guys naman, Boston. Boston to guys, no? Hindi pa to nanalo, ah, ano pa lang to. Hindi pa to nakaranas si laban. two years old to guys, two years old. Mga lugon na kasi. Binibenta rin to two thousand five hundred. two thousand five hundred yan guys, Boston. Baka sa may gusto, no? Mag-comment lang kayo sa baba. Binibenta to ng may-ari. Boston yan guys. Kaso wala siyang bandage, no? Wala siyang band, wing band, wala siyang wing band. Sa may gusto lang, two five, binabalik na lang sa dating presyo ng may-ari. Ito guys, oh, four months old. four months old to guys. Binibenta to isang libo. Anak to doon sa five times winner, no? Ay, three times winner yun sa three times winner. Anak to siya. Ayan guys, oh. Ito pa, ipapakita ko pa yung iba. Yan guys, oh, yan. Apat yan sila na magkakapatid guys, no? Ayan, oh. Ayan pa yung isa. Ito, yan sila, tatlo. Apat to na yung isa nakawala lang. Binibenta to. Take all. five thousand yung apat. Ayan, oh. Ayan yung isa dito. Sila. Ayan. Take all yan guys, ha. Pang apat. Ito yan. Take all guys, binibenta. Apat na piraso, limang libo.